Bata, guys.
Hello mga higala. So meron tayong short video ngayon dito, no. Andyan yung mga apo ko sa pamangkin, si Azzy, si Nini at si Lucas. So meron lang po akong ipapakita guys, saglit lang ito. Gawa ni Azzy dahil siya po ay nagulat ako nung inulit ko tong video na to, ni-replay ko. Meron siyang ginagawa na nakataas yung kamay niya, tinatawag niya si Jesus. Kasi ganun pag nandito siya sa bahay, tinuturuan ko siya magdasal sa harap ng altar. So panoorin ninyo guys, ito yung nangyayari. Naka-slow mo yan. Ayan. Ayan, ayan, ayan. Yan, nakataas yung kamay niya and then nakataas siya sa yung ulo niya, nakatingin sa taas. And then ayan, nakataas, parang nag-pray siya kay Lord. Ayan, so grabe nagulat ako. So ayan po, isi-share ko lang talaga sa nakikita ko kay Asi. Kaya ayan, amen.